Inaasahan ng PAGASA na may darating pang lima hanggang walong bagyo sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang twenty twenty-five. Sa ginanap na Open Line News Media Forum, sinabi ni PAGASA-Visayas Chief Engineer Al Quiblat na nakabase ang kanilang estimate sa long-range forecast na ipinakita sa Climate Forum noong September twenty-four.
Before the end of this year, we are expecting five to eight tropical cyclone or bagyo that will enter the Philippine Area of Responsibility.
Para ngayong Oktubre, nasa dalawa hanggang apat na bagyo ang inaasahan at mayroon ng isang bagyo na pumasok sa P A R ngayong buwan. Sa Nobyembre, dalawa hanggang tatlo ang inaasahan. Sa Disyembre, isa hanggang dalawang bagyo ang inaasahan. Kaugnay nito, mayroong seventy-one percent na posibilidad ng pagdating ng La Niña phenomenon na maaring makaapekto sa pagbuo ng mga sama ng panahon. Ayon pa sa PAGASA, mayroong sixty to seventy percent na posibilidad na ang mga bagyo ay magla-landfall sa rehiyon ng Visayas sa Nobyembre at Disyembre. Noong September fifteen, twenty twenty-five, itinaas ng PAGASA ang antas ng La Niña mula sa La Niña Watch patungo sa La Niña Alert na nagpapahiwatig ng seventy percent na posibilidad ng pagbuo ng phenomenon mula October hanggang December twenty twenty-five. Bagamat inaasahan na mahina at maiksi lang ang La Niña, hindi umano dapat maging kampante ang publiko dahil ang phenomenon na ito ay maaari pa ring magdulot ng mas maraming ulan at posibleng pagbaha sa bansa. Ako po si Philip Dobol P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.